Anong kulay ito? Kakaiba nilabas na kulay ah. Anong kulay ito guys? Kakaiba yung kulay na nilabas guys. Sabik na Ramonda tong isang to. Anong kulay ito guys? Kakaiba yung kulay niya guys. Ang forma ng kulay mo ah. Kakaiba yan ah. Ano yung kulay ito? Hindi pa masyadong malaman. Parang stencil. Ba't mag-stencil? Dilaw yun. Tapos white plate na blue bar yun. Kakaiba mga kulay nyo ah. Ang ganda ah. Meron yung nilabas. Ito yung nanay nila guys oh. Napa-viewing ko lang. Kamoting ano. Ano yung kulay no? Ito, ganda rin kulay nito. Pero mas maganda tong isa eh. Ano yung kulay yung isang to? Ito. Angas ng kulay. Hindi ko alam kung anong kulay ito eh. Parang may ano.
Ang laki nyo na. Malapit tayo maging flyers. Paparondahin ko kayo. Ito, kasama nyo to. Paparondahin din natin yan. Gagawa lang tayo ng magandang kulungan. Pag nagkapera tayo, ha? Lilipat ko kayo sa flyers. Poknat ko. Anong kulay ba yung poknat mo? Puti. Puti yan, ah.